Patay na pero biglang nabuhay ang isang lola na to sa Thailand. Mga kaibigan, nito lamang February 5, ang 85 years old na lola na si Pua si Prueng ay bigla na lang hindi gumising na siyang ikinagulat ng kanyang pamilya. Wala na rin itong pulso at hindi na rin tumitibok ang kanyang puso na nagtagal ng humigit isang oras. Idineklara na siyang patay ng kanyang mga kaanak at noong dadalhin na ito sa punerarya ay bigla na lang itong dumilat at gumising. Ang nakakapagtaka dito, nung siya raw ay gumising ay tila ba naging kapansin-pansin ang pagbabago ng kanyang ugali at bigla-bigla na lang daw itong naghahanap ng mga matatamis na pagkain. Naging palaisipan ito sa mga netizens kung saan sinabi nila na baka raw ibang kaluluwa na ang pumasok sa katawan ng matanda nung ito ay muling nabuhay at kaya rin nagbago ang kanyang ugali. Ang mga pangyayaring to, mga kaibigan, ay isa sa dahilan kung bakit hindi agad iniimbalsamo ang isang tao kapag ito ay namatay at naghihintay pa sila ng 24 hanggang 48 hours bago ito gawin sa paniniwalang baka bumalik pa yung namatay. Ikaw kaibigan, may alam ka bang kwento patungkol dito?